Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon na naman tayong ano, panibagong tatambakan ng lupa. Dito tayo kukuha guys. Yan, meron na tayong isang balde. Yan o, lilinisin, may lilinisin din. Kukuha ng tambak, tapos sabay maglilinis. Tumubo na naman yung damo. Yan. Uy! Magdadamo si Rickman. Yan ho. Ang bilis humaba guys. Baka kung ano na yun, no, dampot ni Rickman. <laughs> Minsan dito may ano ng pusa. Yan. Ah, nung umulan. Yung umulan pala, basa. Parang may pandong kasi dito tuyo. Pero sa ibang bahagi basa. Dahil umulan kagabi ng bahagya. Hindi naman ganun kalakasan. Kaya tuyo oh. Tuyo. So dito banda basa. Yun, para siyang may bubong. Dahil sa dahon. Mga gupitan ko na naman yan. Kaya ang daming ano si Rickman. Ang daming gagawin. Yun pa oh. Isasako ko na lang yan. Yun oh. Meron na naman tayong makontent. Ngayon, pakita ko sa inyo yung tatambakan ko. Yung di natapos sa gilid ng swimming, swimming pool. Yung kabilang side. Bali yun na lang yung tatambakan. Bali, para hindi na bibili, dito na lang. Ito kasi yung lupa na to guys. Ano, binigay sa akin sa kabilang bahay yan, bahay na yan. Ah, sabi ko, kuhan, yung lupa, ano na, para para hindi na bibili. Pagbalik ko, puno na. Mula dulo hanggang doon ikot. Puno na, nakasako. Nakasako ang iba. Ah, pero mas nakasa nakasako talaga halos lahat. Yan, may mga sako pa oh. Kasi di na sila, kaya di na, di na nila ginawang magpa-haul dahil inano ko nga. Kaya nga nagdulot to ng ano eh, ng medyo ano sa akin, Kaya unti-untiin ko na. Kaya bawal dapat to eh. Bawal ito. Kasi naanod yung ano, naanod yung lupa. Kaya pinaspasan ko na to mga ano, sa loob. Kailangan mahakot na. Yan. Doon sa kabila, naubos-ubos na. Yan. Butas na yan. Yan dyan. Natambak naman sa ano, sa pinaglagyan ng Bermuda. Kaya yung iba, yung ibang bili, pang ano lang yun, pang dagdag. Dito talaga nanggagaling halos lahat. Yan. Yung mga sako dyan, oh. Yun. Pero kailangan pilian yung, kasi may, may mabato. Yan, oh. Yan ang pakita ko sa inyo guys. Yan, oh. Na itong ganito, obligado ibaon. Binabaon ko dito sa ano, sa ibang area. Kaya kinukuha ko ng lupa. Yung mga bato ay pinapalit ko. Yan, bato na ang ilalim nito. Yan. Pero ito, aalisin ko to. Yan. May mga nang, namatay na ano, ng mga sanga. Yan, oh. Palatandaan na itong baliti na to, malapit na siya ano, malapit na palitin. Yan. Update ko na lang kayo guys. Update ko na lang kayo sa update ko kayo sa loob. Dito yung tatambakan natin guys. Yan oh. Meron kasi siyang mababa. Ito sobrang baba nito. Yan oh. Ito yung tatambakan. Yan oh. Naka apat na balde na ako. Yan oh, padiretso yan, tatambakan. Yan, oh. Tapos na ako sa waterfalls. Dito naman. Tambak. Dito, sobrang baba. Nakita niyo yung simento guys. Ayun oh. Kailangan magtira lang ng ano, kaunti. Ano, loop. Uh, itong wash out. Tambakan yan. Natambakan ko na to pero hindi natapos. Nasilip ni Bossing. Kaya yun. Ang dami-dami pa nito. Mga baka kakain pa to ng mga twenty ka twenty, twenty ka balde. Yan, twenty ka ganyan.
Maliit lang tingnan pero napakadami ng kulang. Lalo na dito, oh. Sobrang baba. Bumababa kasi yung lupa dito dahil tambak. Mababa yung kalsada. Ito tambak to sa gilid ng swimming pool. You know. Update ko lang kayo guys hanggang matapos. Ito guys, nakapang-anim na tayo na balde. Yun, apat. Yan, apat na yan. Ito, yun pang-anim. Dito naman natin ibuhos. Yun. Dugtong-dugtong na hanggang sa mabuo. Hanggang dyan. Dito manipis na lang. Pero makaubos pa rin to ng mga mga limang balde, anim. Pero yan na to. Ito ang marami-rami. Sobrang lalim. Tapos kailangan pa hindi ibigla kasi yung may halaman na. Hindi kagaya doon na kuwan, kaunti lang halaman. Yan guys, dugtong uli, dugtong. Ito na yung nilagyan natin ng ano guys. Dugtong to sa ano, paghakot ko ng lupa. Ano? Yan yung hinakutan ko ng lupa guys. Yun o. Ito pa, hinakutan ko ng lupa. Yan pa guys, yung hinakutan ko ng lupa, yung tubo. Alam niyo yung, yung kuwan. Nakailang, nakailang sako din ako nahakot. Yun o, dugtong to sa ano, paghakot ko ng lupa guys. Tinambakan ko yung ano, tubo. Saan yung tubo? Hindi na makita. Ayun. Yan guys, tubo. <laughs> Di na mahalata. Ayan oh. Yan, may halo na. Tinaniman na ni brother dito. Yan, siya na gano'n ng halaman. Yun oh. <laughs> Uy. Yan sa kabila. Binalik ko lang. Yung ano. Yan oh, sa loob guys. Di na mahalata na may tubo. Tinambakan ko. Yan, yun yun. Doon yung una. Doon ang marami-rami. Sobra sampo. Yan guys. Ito yung nabrasan ko. Mula doon hanggang doon. Tawid. Yan.
Dugtong to sa paghakot ng lupa guys. Ma-edit ko na rin sa wakas kasi nat natambakan ko na. Yun, kitang-kitang tubo. Uh, pinturahan ko siguro yan. Hanggang dito lang guys. Idudugtong ko to sa ano, yung paghakot ng lupa. Yun oh. Thank you for watching. Ang daming dahon na naman yung ano, swimming pool. Tanggalin ko muna. Delikado maglumot. Yan. Thank you for watching guys.